Hi guys! Uh, welcome po kayo sa aking vlog. Welcome po kayo dito sa aming uh, planeta dito sa South Cotabato, Philippines. So ito po ang uh, aming munting palayan. So nadaanan po ng uh, malakas na hangin at ulan. Ito po ang resulta. Uh, wala po itong uh, bunga mga guys. May bunga pero wala pang laman. Hmm. Ito pa muna guys, oh.
Ari yung dapat na rin.
Ni dogin plansa lang ah.
Gani ay na rin sila. Amon to ah, lapad.
Arang-arang to kaya pit na maharbis no.
Oy sa Martes do daan kay si ano ay gin kuan na gid.
Lapit lang.
Yung kalitan na gid na sa
Ari ami, ari amon kay pizza dosi pa ni. <laughs> Lawig pa.
tawid pa eh.
<laughs> So ito, failure na naman, failure na naman tayo. Oh. Kawawa yung ating uh, uh, pananim na palay mga guys. So kung inyo nakita, yan, haplak talaga guys, haplak. <laughs> So dinaanan ng malakas na hangin at ulan kagabi. Kagabi lang ito mga guys. Okay lang sana kung uh, uh, bukas ma-harvest na kasi hindi na tayo malugi doon. Ito mga guys, lugi talaga to. <laughs> Kasi wala pang laman yung uh, palay mga guys. Wala pang laman. So ito, meron pa dito, malapad. Yan. Eh, kawawa talaga yung ating uh, uh, mga pananim pag ganitong uh, panahon. So pagkahapon uh, umuulan ng malakas. So kawawa talaga yung ating uh, palay. Yan. Napakalapad na guys. So um, hindi na siguro to ma uh, ma-harvest yung iba kasi wala pa tong laman eh. Wala na to, failure na to guys. Okay lang sana kung uh, may laman na. Yan.
So sayang ating uh, pinaghirapan. Sa grabe ang uh, mga ang financing nito guys, nasa twenty-five na half hectare. Ang financing nasa twenty-five thousand na. Pero sa atin nakikita sa ngayon, parang uh, hindi natin mababawi yun. Kasi napakalapad ng uh, uh, natumba ng hangin. Yan, oh. Wala pa tong kalaman-laman. Oh. Ah, ganyan talaga ang buhay uh, magsasaka. So kailangan natin ng uh, pagtitiis. Ang kaya dito sa uh, mundo ng pagsasaka mga guys, ang yumaman lang talaga dito sa ating uh, bansa dito sa Pilipinas ay yung uh, mga financer guys. Kasi uh, kahit mapilyor ang uh, ang palayan mo, ay yung financer kukunin talaga yung uh, uh, kanilang uh, pinipinance. So ang maiwan lang sa iyo, matira, pang bigas-bigas na lang. So yan, yun ang pinakamasaklap sa mga magsasaka dito sa uh, Pilipinas. So ang mahal pa ng mga abono, mahal ng uh, pesticide, mahal mahal lahat. Oy pa! Bas! <laughs> Bas. Interaction pa tong. Okay guys, uh, maraming maraming salamat po sa inyong uh, panonood at uh, sa inyong uh, support. Uh, Mara <clears throat> okay. Ito pa ang uh, buhay natin bilang magsasaka. Mahirap. Yeah, thank you for watching guys. Bye bye. Mabuhay. God bless.